Problema mo ba ulam mo today? Naku, sagot ko na yan. Tara at magluluto tayo ng paksiw na bangus. Please keep on watching! Naku, ang taba ng bangus na nabili ko guys. Ayan, isang pirasong bangus lang yung lulutuin natin. Pero hindi ko nilagay yung buntot. Kasi ipiprito ko yan, ihahalo ko sa pakbet. Bali, apat na hiwa yung nilagay ko lang. Tapos lagyan natin ng sibuyas, luya, tsaka bawang.
Nakakamiss mag-ulam
Ng ganito, paksiw na bangus. Ang tagal ko na rin hindi nag-uulam ng ganito guys. Naalala ko pala. Nakita ko kasi may matabang bangus sa palengke. Kaya yan, napabili tayo. Ayan, nilagay ko po lahat yung ating luya, sibuyas, tsaka bawang. Naku, sa ulam na to, i-ready nyo ang maraming kanin. Talagang mapapalaban naman tayo sa kain nito ng kanin. Masisira na naman ang diet natin. Tapos po naglagay ako ng siling green. Tapos timplahan natin ng pamintang durog. Ayan, tinansya ko na lang po yung paglalagay natin. Timplahan din natin ng patis. Yes po, masarap ipanimpla ang patis. Malinamnam. Tapos, seasoning. Ayan, tinansya-tansya ko na rin po ang paglalagay ng seasoning. Timplahan na rin natin ng sukang puti. Ayan, siguro mga half cup ng suka ang nilagay natin. Tapos yung dried na sili. Tapos naglagay ako ng kaunting mantika. Yes po, pag nagpapaksiw ako, naglalagay po ako ng mantika. So, ito na siya guys. Ayan, kumukulo na siya. Yun, nako, napakasarap nito guys. So, ayan po, sana nagustuhan niyo itong muli ating video. Pa-follow and pa-share naman po itong ating video. Marami pong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli guys. Bye!